Chang, makikiusap po sana ako kung pwede next month na lang po ako magbigay. Eh, ang dami ko pa po kasing bayarin sa school eh. Baka po hindi ako makapag-take ng final exam pag di ko nabayaran yun. Hindi naman po kasi ako full scholar.
Ang sabi mo nung isang buwan, ngayong buwan, nangako ka, di ba? Nangako ka.
Eh, pero Chang...
Magbibigay din.
Ay, Ching. Ma'am, sige na po. Payagan niyo na po kung mag-promissory note.
I'm sorry, Miss Matias, pero hindi talaga pinapayagan to pag final exam ng senior year. Pasensya na ako.
So, hindi ka na raw makakapag-exam, Lilet? Oh, paano ba yan? Hindi ka na magiging abogado.
Alam mo, Melissa, kung wala kang sabihin maganda.
What? Tumahimik na lang ako? Really, Bonnie? Yan talaga ang ipapalit mo sa akin? I don't know what you see in her. Eh, nandito naman ako sa harapan mo, oh. Latest and upgraded quality na nga. Nag-downgrade ka pa?
Alam mo, pwede na nga kitang kasuhan ngayon pa lang ng unjust vexation eh. Baka hindi pa matuloy yung pag-abogado mo dahil sa kawalan mo ng good moral character.
Bakit? Makapag-finals ka ba? Ha?
Tama na, Melissa. Tama na.
What? What are you looking at?
Go leave!
I don't know when, where, or how. Pero may oras ka rin sa akin, Lilet.